Sir na Agassi.
Carlos Agassi.
So, ilang kilograms ang pwede to start mag-workout?
If you're a beginner, magsa-start ka mag-workout, hindi na importante yung bigat ng binubuhat natin. Ang mahalaga, proper form, technique. Kasi minsan mas malakas tayo sa dumbbell bench press or incline dumbbell press kaysa sa lat pull down. So, ang mahalaga, anong weight ang kaya natin na 10 reps na perfect form. Tapos after ng 10 reps na perfect form, pwede na kayo mag 5 additional reps na talagang pinipilit nyo, aggressive talaga. Controlled aggression, kumbaga parang pinipilit nyo na talaga. Pero dapat di kayo na-injure yun. May gains kayo niyan.
Paano naman yung mga tamad mag-workout?
Kailangan ma-motivate nyo ang sarili nyo, self-motivation, di ba? Kumbaga, the best thing, the best na hindi nabibili ng pera is health, your happiness, and your body. Di ba? The best accessory is your skin, your body, your muscles. So, alagaan natin ang sarili natin, di ba?